Yun guys, night check tayo. Narinig ko kasi na nag-aingay yung kambing. Yung bahay oh. Silipin natin kung bakit. Ano? Ay, nabulasot na naman siguro ito. Bulasot o may nanganak. Ayun, may nanganak. Nanganak guys. Sige. Meron pa. Dalawa yata ang anak nito guys ah. Medyo malaki pa yung tiyan. Nalinis ko to rito. Kamukha niya rin. Pati yung unang anak. <laughs> Yan guys, nanganak yung ating isang goaty. So nag-iisa lang yung anak niya. At saka lalaki. So ayan oh. Ayan ang kanyang anak. Magandang katawan eh. <clears throat> So ayun guys. Nag night check tayo sa ating goaty. Ayan, yan yung anak niya oh. Ayan oh. So ito ay lahi ni Thor. Ang ganda ng kulay oh. Lalaki po ito, lalaki. Yan, may sapatos siya, may sapatos oh. Ang ganda ng paa niya oh. Ang laki ng paa. Ang ganda. Kaya lalaki, pero kahit lalaki, blessings pa rin yan sa atin guys. Kasi kahit papaano eh nakadagdag naman tayo sa ating mga alaga. So laking tulong pa rin yan. Ayan, ang ganda, ang ganda ng kulay. So ito yung mama niya, yung brown yan. Brown goaty. Ito siguro yung tinatawag nila na goat milk provider. Ay, ewan ko kung anong tawag doon, basta milk provider kasi yung suso niya guys, oh, ang laki. Oh. Parang ang tawag nito, Queen of Milk. <laughs> Ganun. So, yun lang. Bye-bye. Mag-night check lang tayo.